Hello, good morning, good evening, happy, happy Friday everybody, everyone. Welcome back to my channel, mga people, mga friend. Kumusta po? Shoutout sa lahat ng mga nanonood sa atin dito sa YouTube channel, mga people. Kumusta, kumusta, kumusta? Welcome back here in my YouTube channel, Kaagimatera Ritualista Ka Merlyn. So, bago ang lahat, sa mga baguhan, maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panunood sa aking channel. No, tuloy-tuloy lang po tayo manunood kasi marami po tayong matutunan dito. Hindi lang sa agimat kundi sa maraming bagay. No, sa ritual, sa iba't ibang klaseng mga aspeto sa larangan ng karunungang lihim. Kasi mayroon tayo ditong iba't iba ang kaalaman natin. Iba-iba ang misyon natin, di ba? Respect lang din po tayo dito, mga friend, people. Everybody respect each everyone. So, hindi ako nandito sa channel ko, hindi ako nandito sa YouTube para magpasikat o ano, basta sa akin gusto ko lang mag-share, no? Gusto ko lang mag-share. So, sana wag nyo skip ang aking ads, ang aking advertise, people. At tuloy-tuloy lang po tayo sa panunood ng ating video mula umpisa hanggang matapos po. Kasi nasa kalagitnaan ang magandang kwento. Okay. Pag-usapan natin ngayon, mga people, <clears throat> sa mga matagal na nag-subscribe, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Pag nais nyo po ako kausapin, ang Facebook account ko po ay Merly Gonza Pontejos. Yan din po talaga ang pangalan ko. Ang pangalan ko, Merlyn Gonzales Pontejos. Yan. <clears throat> Marami dito sa atin na nagtatanong, mga friend, mga people, tungkol sa mga gayuma, nagayuma ka, nakulam ka, napalipad hangin ka, naengkanto ka, o anuman aspeto ng kaitiman, larangang karunungang itiman, or mga nakasagi ka ng mga engkanto, or anuman, di ba? Yan ang pag-usapan natin, kaya panuorin mo mula umpisa, huwag mo skip ang aking ads, panuorin mo mula umpisa hanggang matapos ang aking video para mas maintindihan mo at maunawaan. Ba, mga friend? <clears throat> Saan na yung aking mga alaga dito? Anyway, good evening. <clears throat> Eto si Ka Merlyn, Ka Merly, ritualista, agimatera, healer. Okay? So, ang first na usapan natin ay tungkol sa mga nagayuma. Pag ikaw ay nagayuma, people, Ang isa sa pinaka problema pag ikaw ay nagayuma, ang mangyari sa'yo, ang nasa isipan mo lagi ay yung taong yun, no? Ang laging nasa isipan mo siya lang. Sa pagtingin mo doon, dito, tingin mo ng kasama mo, siya pa rin ang makikita mo. <clears throat> Yun ay nagayuma ka na. Pagpunta mo sa ibang lugar, wala ka nang iniisip kundi siya lang. Yan ay hindi na normal na pag-ibig, mga people. Yan ay gayuma. <clears throat> No? Wala ka na, parang hindi ka makakain kung hindi mo siya makikita. Pag narinig mo lang ang pangalan niya, nasasabik ka na. Yan ay nagayuma ka na noon. Mayroon din naman tayong natural na pag-ibig. Mayroon ding gayuma pag-ibig na ginagamitan ng itim na mahika para <clears throat> magtagumpay sila, mga people. So, yan. <clears throat> Pasensya na po. Sorry po. No? Kasi naubo po ako. Pasensya na. Ngayon, yan ay isa sa gayuma. Mag-ingat po ang mga babae at lalaki. Meron ding mga lalaki na ginagayuma, meron ding mga babae na ginagayuma. Totoo po yan, mga people. Kasi pag mayroong mga kaalaman sa karunungang lihim at mayroon silang mga gayuma na pwedeng iano mo sa tao. Pwedeng ang isa ka pinaka the best or pinakamatindi na gayuma na ginagamitan ay yung pagpapakain ng gayuma. Paano? Hinahalo sa pagkain sa inumin. No? Hinahalo yan sa pagkain sa inumin kaya ka nagagayuma. Yun ang matindi kasi nakain mo na yung gayuma. Okay lang yung maamoy mo ang gayuma kasi may expiration din yun. No? People, tayo pag nanggayuma tayo ng kapwa natin, mayroon din po yung expiration. Nag-e-expired din po yan. No? Pero, kung ikaw naman ay ginagayuma mo, yung asawa mo, mahal mo sa buhay, continue, continue lang yan. Walang expiration yan. Pero kung ikaw ay sadyang manggayuma lamang na wala ng pagmamahal itong lalaki sa'yo, itong babae sa'yo, ay ginayuma mo, may katagalan yan, may expiration din. No? Kaya yan ay tunghayan natin. Mayroon pa tayong pag-usapan muli, ang iba namang mga kwento tungkol sa kulam barang, etc. Kaya yan naman ang susunod. Ito ay paalala lang sa inyo mga friend, nga pag tayo ay nanggagayuma o gumagayuma, ay may expiration yan. At hindi rin yan tumatagal. No? So maraming paraan para mabaklas ang mga gayumang ginagamit ng mga nanggagayuma. Mayroon din yan. Ako, nagumagawa ko ng gayuma. Kaya alam ko yan. No?
Gumagayuma ako sa business ko. Hanggang business lamang ako kasi may asawa ko at seloso yun. No? <clears throat> Yan lang po ang ating pag-usapan. So, ang gayuma, mainam lang naman din yan dahil gusto mo na mapasayo ang mahal mo sa buhay. Wala naman ding problema niyan. Pero pagka ikaw ay nagayuma, yun po ang senyales nun. Hindi ka mapakali, hindi ka makatulog, laging siya lamang ang laman na isipan mo. Okay, people, maraming salamat. Abangan ang susunod nating video.